Wendy, si Joanna nasan? I need to talk to her.
Sir, kakaalis lang po ni Ma'am Joanna. Sige po, sir.
Documents, ah. Okay? Francis. Anak, what brings you here? Don't tell me na binibisita mo ako eh. Halos hindi mo na nga ako matawagan. So,
Wala, Dad. Wala. I just wanna talk to Joanna. Wala siya dito. Uh, go ahead.
Okay.
Inutusan ka ba ni Inna? What are you? Her guy Friday?
Baka ikaw yon sa kakambal mo, Yuan. Bakit mo ba tinotolerate si Joanna? Ano, kayo na naman ba nagplano sa pagsabotage kay Inna?
Kasalanan ni Inna hindi niya minomonitor mga tao niya. So don't blame my sister.
Tama na yung panghaharas niyo kay Inna, Yuan!
So,
Grow up!
Shh! Will you please stop this nonsense? Francis, anak! Ba, hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan dito. Ilang beses ko na sinabi sa'yo, tigilan mo na yung ina na yan. Dadalhin sa'yo maganda yan. Ah, ano pa ba? Ano, ano pa ba kulang? Tell me, ano? Ano ba gusto mo talaga?
You know I have my own reasons, Dad. Diba? Gusto mo ba malaman ng lahat dito kung ano yung source ng conflict natin?
Everybody knows! It's Inna! Siya ang root cause ng lahat ng problems natin!
Kayo ang masama kay Inna, Yuan! Kayo ang root ng problema dito! Pero kahit anong gawin niyo sa kanya, hindi niyo siya mapapabagsak. I will be with her and I will protect her.
Ayun.
Joanna, mag-usap nga tayo.
Well, I don't talk to stinky people. Kasi baka mamaya may dala ka pa ng daga dyan, tapos ma-infest mo pa yung resto ko.
Alam kong ikaw may gawa nun. Inutusan mo si Joel para isabotahe ako. Hindi mo na madedeny yan. Kitang-kita na magkausap kayo.
Inna, Joanna, ano ang pinag-uusapan na itong dalawa? Ay, loko ka, Joanna, ha? Kung ano ng mga sinasabi mo, ha?
That doesn't prove anything.
Ayan, o. Narinig yan? O. Kayo nang humusga kung sinong paniniwalaan nyo.
Eh kung sabihin ko sa'yo na yung staff mo ay nag-a-apply sa resto ko.
Sinungaling. Napaka-desperada mo talaga eh, no? You're so insecure. Wala kang alam gawin kundi lumaban ng pailalim.
<laughs> You know what? Apakainit mo. Alam mo, isang A muna. Eh. At magpalamig ka muna.
Sumusobra ka na talaga.
Pa nga, ha?
Loko ka, Joanna. Napaka-warfik talaga nito. Oh. Tulungan ko naman na kaibigan ko.
Ano, ha? Ikaw mo! Ikaw mo ako! Umalis na nga kayo, mga dugyot!
Hoy! Hoy! Kayo, mga luslos mo ha! Mga buwanga mo, kayo kadiri, mga ugaling, imbural!
Kahit ilang beses mo pa akong pabagsakin, lalaban ako. At one day, pagsisisihan mo lahat ng ginawa mo.
Oh, oh, Mel, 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 Mel! Yes, chef. <laughs> Diyan ka pala. I've been following these two young ladies. Palala ng palala ang feud nila na kumakalat sa social media. Marami nang sumusubaybay sa kanila. This is so interesting! <laughs> Oh. Ah.